Isang mapagpalang araw uh, sa bawat isa. So malapit na naman ang ating fifty-first founding anniversary at uh, nararamdaman ko lahat ng chapters or council ay excited at naghahanda, nagpaplano na yun, ng uh, mga gagawin ngayong uh, anniversary. So may napansin na naman ako. Bakit? Padaanin muna natin. Bakit ngayong uh, anniversary ay naglalabasan na naman yung uh, mga kapatid na nagpaparinigan, uh, no? Mga parinig na uh, naglalabasan naman daw yung mga inactive, no? Um, baguhin na natin yun mga kapatid. Um, ano yun eh, uh, utak or isip ng mga bata yan, no? Dapat tayo na uh, sabihin natin kung active ka man at uh, biglang nagparamdam yung mga uh, inactive, no? Kailangan natin tanggapin sila at maging masaya dahil alam mo, kahit gaano sila ka-busy, alam mo, pinakita pa rin nila o pinaparamdam pa rin nila sa inyo na andun pa rin yung puso nila. Ah, naaalala pa rin nila yung uh, celebration, yung araw ng mga akro, yung ating anniversary. So, kapatid, kapatid, anuman o kung nakalimot man sila, may mga rason yan. Either uh, may mga personal uh, na inaayos yan sa buhay nila, may mga kanya-kanya yan na pinagpopokusan, may gusto silang uh, uh, may priority sila na hindi siguro, no, o makakasagabal siguro yung uh, fraternity uh, activities. Yung, kailangan natin lawakan natin yung pag-unawa at uh, pag-intindi sa mga kapatid dahil walang iba na uunawa at iintindi dyan sa mga sa ating mga kapatid kundi tayo lang din ang mga kapatid nila, no? Kailangan natin uh, matuwa, maging masaya dahil uh, sasama sila, no? Kasi ang pag ang pag-celebrate ng ating uh, anniversary or paggunita ng ating uh, uh, founding anniversary, hindi hindi para mag uh, maglibakan o gawing kat katatuan, katuwaan yung mga mga brad natin na uh, inactive, no? Kasi active pa rin sila, bagkus nga lang hindi nyo sila nakikita. Malay mo, uh, Willing naman sila sumuporta financially. Ang problema, eh baka kayo, hindi nyo sila kinakamusta, hindi nyo sila uh, binabate, no? Willing sila, nag, kaya nga lang eh, nahihiya sila dahil hindi naman, yung iba kasi dyan, mga uh, matatanda na, tapos uh, yung mga active ngayon, eh, mga bata, no? Nahihiya na sila makihalubilo. Magkakaiba-iba tayo pa rin, kahit magkakabrad tayo, magkakaiba-iba pa rin tayo ng katangian. So, yun lang. Uh, bakit kailangan natin uh, gawing katatawanan o uh, ibubuli natin sa sa mga post natin yung uh, mga kapatid natin? Brad, sis, yung mga uh, ginagawa nating katatawanan, eh, tandaan nyo, magkaisa pa rin tayo ng pangalan. Yung kasiraan niya, kasiraan mo. Pinagtawanan mo siya, para ka lang din naman, pinagtawanan mo lang din yung sarili mo. So, yun lang. Uh, maging masaya. Ngayong darating na fifty-first founding anniversary, maging uh, handa tayo na ipakita kung gaano uh, kalakas at ka, uh, aktibo o at kaganda ang Kapatirang Alpha Kappa Rho. Ngayong uh, darating na anniversary, kailangan uh, maging memorable yung gagawin nating okasyon. So yun lang, hanggang, di, hanggang dito na lang at uh, lagi kayong mag-ingat uh, sa bawat kapatid sa ang mansulok ng mundo at saan mang parte ng Pilipinas. Yan, happy uh, fifty-first founding anniversary sa inyong lahat, sa ating lahat. Long live and peace!